So, ayan mga kakusina, today is November twenty-seven. So, napagpasyahan kong buksan na yung aking piggy bank. <laughs> Ayan. So, ito, andito siya. Nilagyan ko yan ng ipon twenty twenty-three kasi last year din, November, inilagay ko yung mga ipon ko dyan, pati mga extra-extra ko. Tapos, meron din ako ditong isa. Meron kasi kaming tricycle. Tapos, diyan ko nilalagay yung boundary. Parang every day, hundred pesos yung inilalagay namin dito. Ayan. Tapos, bubuksan ko lang din yan. So, nakakatuwa lang kasi nagagawa ko na yung ipon challenge ko every year. Kasi dati kapag uh, nag-iipon ako, tas walang panggastos, nabubuksan ko talaga to agad. Ngayon talaga punong-puno yan. Pati itong isa. So, ito, halos tigi isang daan yung laman or fifty pesos dahil pag dalawa, isang daan. Tas ito naman, usually pag may nagbayad ng utang sa akin o kaya mga extra budget, ganun ganyan, diyan ko na inilalagay. So, bubuksan ko yan, tapos pakita ko sa inyo yung pahapyaw. Ayan, so bale ito yung magiging kapalit nila, si Yellow Piggy Bank. Tapos itong si baboy talaga yun, no? Pink. Diba? Ang cute lang nila. So, nakaka-inspire ulit mag-ipon. So, ito ulit yung sa boundary namin. Tapos, ito gagamitin ko naman sa mga ipon-ipon ko, yung mga sukli-sukli, ganyan. Tapos, bayad utang. So, ayan, gagamitan ko lang siya ng gunting. Tapos, dito na ako sa loob ng bahay. Ayan, so ito naman yung ipon uh, twenty twenty-three. Pahirapan magbukas. <laughs> Ayan, so ito yung boundary. So, ganun siya karami, oh. Mamaya itataktak ko yan. Tapos, ito naman yung sa ipon twenty twenty-three. Halo-halo din pala yung nailagay ko dito. May barya. Yan, so ayan yung boundary. Ang dami rin pala.
Dapat ito, no?
Ang dami. Yan. Yan. So, ito yung isang taon na boundary. So, marami siya. Tapos, yung iba, fifty fifty and one hundred. Yan. So, ito naman yung sa, ay, sa ipon ko mismo. Ito yung mga sukli-sukli, bayad utang, ganyan. <laughs> Hindi na malap.
Yan. Tapos, bibilangin ko yon separate. Dapat yung sa boundary. Tapos, itong ipon ko. Tapos, after nun, ihuhulog ko na rin siya sa bank account ko. So, ito naman yung laman ng aking ipon ng twenty twenty-three. So, isang buong taon yan. Kasi last year, gantong araw din ako nagbukas. Gantong date. Yan. So, bibilangin ko lang to lahat mga kakusina. And then, after po nun, <laughs> pwede ko na tong i-enjoy. Yan. So, ang ginagawa ko, pinaparte-parte ko siya. Parang pinagsasama-sama ko. Kunwari, ito, yung tig one thousand. Tapos, ito naman, tig five hundred. Tapos, ganun lang din sa iba. Kagaya ng hundreds, fifties, ganun. So, kapag nagpapalit kasi ako ng piggy bank, nilalagay ko talaga kung para saan siya.
Tara na.
So, ito, sa boundary to.
Mamaya sila kape, bilang mo tayo ulam. Paksiw. Boundary ni Pera.
Yan. So, boundary twenty twenty-four.